DZRH, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula, May Pangako ang Bukas.
Nagsikap ako para mapabuti tayo. Pinagtakpan ko sa pamilya at kaibigan ko ang mga pagkakamali mo. Pero binaliwala mong lahat ng yon. Ngayon sasabihin mo, huwag kitang iwan? Sawang-sawa na akong manindigan para sa iyo!
May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang ikatlong kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Sawang-sawa na akong manindigan para sa iyo. Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
Ay, bakit dito kayo tumira, Arian? Balitang matinding magbaha dito, ha?
Joy, mura lang ang upa rito. Alam mo naman, ako lang nagtatrabaho sa amin. Tsaka, ito lang yung kaya kong upahan.
Eh, bakit naman kasi? Ayaw magtrabaho niya si Brian? Nahirapan ka tuloy.
Naghahanap naman siya ng trabaho.
Mhm.
Eh, medyo minamalas nga lang. Hindi nakakapasa sa standards ng mga in-applyan niya.
Eh, nasan siya ngayon? O di ba dapat tinutulungan ka niya sa pag-aayos dito?
May inutos lang ako sa palengke.
Talaga lang, ha?
Oo.
<laughs>
Nagsisikap naman ang asawa ko ha. Totoo yun.
Eh, sana nga totoo yan. Kasi alam mo, concerned ako sa'yo eh. Nakikita ko, hirap na hirap ka. Pag nalaman ito ni Mang Jose, lalo lang magagalit ang tatay mo.
Joy, pakiusap lang ha.
Oh.
Huwag na huwag mo sasabihin kina Itay yung lahat ng nakikita mo rito.
Oh, bakit ka narito? Lumipat na kayo ah.
<laughs> Si inay naman, oh. Porket ba lumipat kami, hindi na ako maaaring dumalaw rito.
Eh, bakit ka nga narito?
Nainis na ako sa bahay eh. Walang masarap na pagkain.
Oh, bakit? Hindi ba kayang bumili ng masarap na pagkain ang mayabang na si Arian? Ah, hindi ka mapakain ng masarap, ano?
Eh, kapos nga ho sa amin ang kita niya.
Ayun! Kapos pala! Uupa-upa pa siya. Ang yabang!
Nay, pakainin niyo naman ako. Baka may masarap kayong ulam dyan. Gutom na ako eh.
Ay, talagang meron. Ah, bakit ko naman gugutumin ang sarili ko?
Eh di hainan niyo na ako. Hindi ba kayo nahawa sa akin? Gutom na ako oh.
Ah, siya, sige.
Yun.
Kakainin kita.
<laughs>
Alam mo ha, dapat hiwalayan mo na yan si Arian. Pinahihirapan ka lang yan eh. Mag-aral ka uli nang makahanap ka ng higit sa babaeng yon.
May anak na ho kami.
O ano? Eh di sustentuhan mo na lang pag may hanap buhay ka na. Marami naman ganun ah. Saka hindi naman kayo kasal. Kaya pag hiniwalayan mo siya, ayos lang yun. Ang bata lang ang bibigyan mo ng pera.
Brian, ikaw na nga maglipit dito sa kusina. Maglalaba pa ako.
Ba yan? Pambihira naman, oh. May pupuntahan ako eh.
Saan ka pupunta? Maglalaba ako. Walang titingin kay baby.
Niyayaya akong magkwentuhan ni Mando at Kulot. Kaya pagbibigyan ko na. Baka isipin nila, wala tayong pakisama eh. Bago lang tayo sa lugar na to.
Sinamando at kulot. Balitang manginginom ang mga yon, sabi ni Aling Tuding na may tindahan niya sa tapat.
Kakasabi ko lang, pagbibigyan ko lang sila. Para naman hindi ako kainitan dito.
Paano nga si baby? Maglalaba at magliligpit pa ako rito.
Eh, magagawa mo naman lahat yan. Dahil tulog naman ang bata.
Uy, napasyal ka, Mark.
Makikibalita lang sana ako tungkol sa kapatid ko. Ayoko kasing puntahan siya kina Aling Trining.
Ay, wala na sila doon. Bumukod na sila ng bahay. Malayo na doon.
Ganun ba?
Mm-mm.
Buti pala hindi ako nagpunta kina Aling Trining. Paano sila nakalipat? May trabaho na ba si Brian?
Si Arian ang may trabaho. Call center representative siya doon sa isang company sa Ortigas. Pero si Brian, wala pa rin trabaho yun.
Eh, mukha naman talagang ayaw magtrabaho ng lalaking yun.
Sinabi mo pa. Napakatamad nun, Mark. Naawa na nga ako sa kaibigan ko eh. Kasi kahit ganun si Brian, pinagtatakpan pa rin niya.
Ano?
Oo! Ay, huwag mo na lang sasabihin kay Arian na ikinuwento ko sa'yo ah. Ay, ayaw niya malaman niyo eh.
Oo, sige. Huwag kang mag-alala. Hindi niya malalaman. Kaya lang, kawawa naman ang kapatid ko. Kumpat naman kasi, hindi siya nakinig sa amin.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Narito na ako, Brian. Ba, wala sumasagot. Siguro tulog yung mag-ama. Oh, umiiyak si baby. Bakit hindi pinatatahan ni Brian? Ilalagay ko na nga lang dito sa upuan yung mga binili kong ACS products. Pati itong Star Wax Floor Wax na gagamitin ko mamaya. Teka nga, pupuntahan ko na yung anak ko.
No, tulog na tulog si Brian. Amoy alak pa. Kaya naman pala hindi niya marinig yung pag-iyak ng bata. O, tahan na, tahan na, baby. O, sandali ha. O, eto ng gatas mo. Naku, eh, gutom pala kaya umiiyak. Mabuti na lang may nakahandang gatas dito sa mesita. Oh, aba, punong-puno na ng wiwi itong diaper ng anak ko. Ano ba naman tong si Brian? Sa kalasingan, hindi na nagawang palitan yung diaper. Kakainis naman, oh. Kahit na lumipat na kami, inilayo ko na siya sa barkada, ganun pa rin. Dito naman siya bumarkada.
At kaya pala sila nakabukod dahil sa pagsisikap ng kapatid mo.
Eh, ganun na nga ho, Itay. Pero maliit lang ang tirahan nila. Bahain pa.
Ano, hindi sila dapat umupa sa ganung lugar. Eh, siya nga hindi siya nakaranas ng baha mula nang lumaki kayo.
Eh, sabi ni Arian, yun lang daw ang kaya nilang upahan.
Eh, dahil nga irresponsableng pinakasamahan niya.
Naaawa ho ako sa kanya, Tay. Hiyang-hiya nga siya nang abutan ko ng pera at groceries.
Nasasaktan ako, anak, sa mga nangyayari sa bunso mong kapatid. Ayoko na nga lang makaharap ang Brian na yon. At baka hindi ako makapagpigil, mamura ko siya.
Tay, kung ganon, hindi na kayo galit kay Arian?
Hindi matitiis ng magulang ang kanyang anak, Mark. Sige, sige, subaybayan mo siya para lagi tayong makabalita tungkol sa kanya.
Bakit naman ganon, Brian?
Anong bakit ganun?
Eh bakit umutang ka na naman ng alak kina Aling Loling?
Ah?
Sinisingil na naman ako eh.
Yun ba? Eh, pasensya na. Hayaan mo, hindi na maulit.
Puro ko na lang hindi mauulit. Lagi mo namang inuulit.
Ano
Hirap na hirap na ako sa kalagayan natin. Ano ba? Sana naman, wag mo nang dagdagan pa yun. Sa pamamagitan ng pangungutang mo, maawa ka naman sa akin.
ba yan? Nakakabwisit ka naman eh. Nagsorry na nga ako, ang dami pa sinabi.
Eh kasi naman
Anong gusto mo? Lumuhod ako sa'yo? Sobra ka na, Arian ah!
Uy, huwag ka naman magalit.
Hindi!
Gusto ko lang namang mapabuti ang buhay natin, kaya ako sinasabi to sa'yo.
Tumigil ka na! Susuntukin na kita!
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Arian, bigyan mo nga ako ng pera.
Saan mo gagamitin?
May pupuntahan ako. Baka sakaling matanggap ako doon.
Totoo ba yan?
Anak ng patola naman, oh. Mag-a-apply na nga ng trabaho, pinagdududahan mo pa. Ano ba talaga ang gusto mo? Magtrabaho ako o hindi?
Eh kasi naman, nung huling binigyan kita ng pera pang requirements, pinang-inom nyo lang ni Mandot Kulot.
Bibigyan mo ba ako ng pera o hindi?
Ay, aray ko, ano ba? Ang kamay ko, nasasaktan ako!
Talagang masasaktan ka sa akin pag hindi mo ako binigyan ng pera!
Ay! Ano ba?
Hindi rin kita papasukin sa trabaho mo!
Bakit ka ba ganyan? Sa halip na magbago ka, lalo kang lumala.
Ah, sabing tumigil ka eh!
Ah! Aray ko! Nananakit ka na rin ngayon!
Binubuisit mo kasi ako! Ibigay mo na hinihingi ko!
<laughs> Kuya, bakit dito tayo nagpunta? Mahal sa restaurant na to ah.
Huwag kang mag-alala. Ako naman ang magbabayad eh. Saka masarap ang pagkain dito. Makakakain tayo na marami.
Salamat, Kuya Mark. Marami akong makakain nito.
Nakikita ko, nahihirapan ka sa buhay mo ngayon.
Maraming ang gastos. Di lang bahay, ilaw, tubig, pati pagkain namin. Pati yung pangangailangan ni baby.
Si Brian naman, walang ginawa kundi magpasarap lang. Magbuhay binata.
Kuya Mark,
Hindi mo man aminin, alam ko yun. Hirap ka. Hindi ka mahihirapan kung dalawa kayo nagtatrabaho.
mabait naman siya. Mahal niya kami ng anak namin.
Sana nga. At sana, huwag ka niyang sasaktan. Dahil pag nalaman ko na sa kabila ng mga hirap mo, sinasaktan ka pa niya, akong bubugbog sa lalaking yun.
Hindi, hindi kuya. Hindi siya nananakit. Minamalas nga lang eh. Dahil hindi makahanap ng trabaho. Siguro, dahil hindi niya natapos yung high school.
May gustong ialok sa iyo si Itay.
Si Itay?
Sabi niya, hiwalayan mo na raw si Brian.
Ano?
Umuwi kayo ng pamangkin ko sa bahay at tatanggapin ka niya. At muli ka niyang pag-aaralin.
Ha?
Pag-isipan mo yun, Arian. Magandang pagkakataon ang ibinibigay ni Itay para sa inyong mag-ina.
Ano? Nagastos mo yung pambayad sa kuryente, tubig? Eh bakit? Saan mo ginastos?
Eh, napasubo sa inuman eh.
Brian naman eh. Hirap na hirap na nga ako mag-budget. Ginastos pa yung iniwan ko pambayad natin. Ano ka ba naman?
Eh, napasubo nga. Hindi ka ba makaintindi?
Gusto sumigaw. Di naman kita sinisigawan.
Ang kulit mo eh.
Ano makulit? Pinapaliwanag ko lang na hindi mo dapat ginawa yon dahil nahihirapan na ako. Sa susunod, ako na magbabayad ng mga bill natin.
O, di ikaw magbayad. Buti nga eh, para wala akong iniintindi.
Yan tuloy. Umiyak si baby. Padahanin mo! Maghahanda na ako pumasok sa office.
Buwisit! Ikaw na magpataan dyan!
Hoy! Saan ka pupunta? Huwag ka umalis! Mag-aalaga ka pa sa bata! Brian!
Makumbinsi kaya ni Mark si Arian? Ang mga bituin ng radyo na nagsiganap sa ating pagtatanghal ay sina James Quaton, Phil Cruz, Lionel Benjamin, Susan Robles, Chiquit del Carmen Amor at si Rosana Villegas sa papel na Arian. Nilapatan ng tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Mong Muyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. At sa direksyon ni Robert Bobby Cruz.
Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga nalalabi pang maiinit at kapanapanabik na kabanata ng kasaysayang ito. Sawang-sawa na akong manindigan para sa iyo. Dito pa rin, sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
DZRH, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.